Hello guys, good morning. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayong, ngayong araw na ito mga ka-idol ay mayroon naman akong video na i-share sa inyo. Dito tayo ngayon sa bukid mga ka-idol. Ito yung palay ko kasi mga ka-idol ay tingnan nyo. Na daanan ito ng bagyong uh, Nando. Ayan mga ka-idol. Oh. Kaya ang gagawin ko ngayon ay anuin ko na siya. Aanihin ko na siya, iaahon ko na ito yung mga natutumbang mga palay. Kasi masasayang din lang naman ito mga ka-idol. Kaya ang gagawin ko mga ka-idol ay aanihin ko siya ngayon. Ito yung mga natutumba lang mga ka-idol, oh. Kasi yan oh, mabababad sa tubig oh. Hindi na rin to madali ng ano eh, ng reaper mga ka-idol. Yan. Kasi yan oh, uh, medyo bumababa na yung mga butil ng palay sa tubig oh. Kaya ang gagawin ko na lang yan ay aanihin ko siya. Iaahon ko siya dito mga ka-idol oh. Yan. Kasi mara, hindi pa pwede na may pag-aani mga ka-idol, ipa-repair gawa na marami pang gaberde na ano, mga gaberde, mga butil ng palay. Kaya alanganin pa mga ka-idol. Kaya ang gagawin ko ito yung mga natutumba, unti-untiin ko siya i-aahon, ibibilad, at saka pag natuyo, anuhin ko na siya, ah, gawin ko na siyang uh, irik kasi sayang eh. Ngayon mga ka-idol ay aanihin na natin. Tara, samahan nyo ako. Dito tayo. Yan. Sana makukuha. Yan. Kita nyo ba mga ka-idol? Uh, i-ano pa rin natin konti para sa ganun ay makikita nyo at maliwanag. Yun. Ito mga ka-idol oh. Yan. Tinali-tali ko na rin siya mga ka-idol, pero ano eh. Yan oh. Tingnan nyo mga ka-idol, sayang yun oh. Nababad sa tubig kaya umitim oh. Ayan mga ka-idol. Kaya ang gagawin ko, i unti-untiin ko siya na iaahon at saka anuin ko na siya mga ka-idol kasi masasayang din eh, ma madaanan lang to ng reaper, wala na, sayang na.
Kaya isa-isahin ko siya na ano para sayang, mga ilang kilo pa to kapag nabigas. Yan o, tinali-tali ko. Kasi nga natumba na siya, nababad na siya sa tubig. Yan o. Yan. Yung iba medyo berde pa pero alanganin. Pero di bale. Isang sa mababad siya sa tubig, wala na. Masisira na lalo yung butil ng palay. Imbis bigas na, bato pa. Yun. Madadaanan lang ito ng reaper, wala na eh. Hindi na rin ito papansinin. Kasi natumba na eh. Yan o, hindi na rin ito makakaya kasi kapag may tubig yan, mababasa, masasama din sa sa ano. Pag ano ng palay, pag buga. Idol, ipa-reaper ko yan mga ka-idol. Tingnan nyo mga ka-idol, sayang. Ah. Ang bigat ng pamutil ng palay oh. Hmm. Sulit sana kung hindi nadaanan ng bagyo mga ka-idol. Yan oh. Palay yan oh. Kahit mura lang yung bigas ngayon, at least meron tayong naitabi para konsumo mga ka-idol. Kasi pinaghirapan, pinaghirapan ko rin to na pinatanim. Pinasahod sila. Mahal pa naman ngayon ang magpatanim ng palay. Ayan. Dito pa mga ka-idol oh. Ayan, pasensya na kayo kung di yun nakita mga ka-idol kasi medyo ano yung ano ko, kamera. Medyo dala. Pinapatayo ko lang sa mga ka-idol, ginawaan ko lang sa ng paraan para makita nyo naman ako eh. Yan mga ka-idol. Ito pa oh. Isa-isahin ko yung puno niya para hindi masasayang kasi wala rin. Pag nadaanan to ng reaper, wala na. Kaya papilya, pakuanan na lang ito ng reaper. Mababao na lang to sa putik. Sayang. Kasi ang nano ng reaper para mas mabilis yung mga nakatayong palay. Para sa ganon eh dire-diretso yung pag ano nila ng palay pag uh, reaper. Isa-isahin ko yung puno niya kasi masasayang, nabi, nababad na sa tubig oh. Wala na.
Hindi muna ako mamasada mga ka-idol, mamaya na ako mamasada pag natapos ko to. Pagpasada ng tricycle. Ayan. Kasi nasasayangan ako nito kaya itong katabi ko, malapit na yan magpa-repair. Yung sa akin, marami pang gaberde, alanganin. Eh, may parating pa naman na bagyo ngayon mga ka-idol. Sinasabing bagyong Paulo. Ayan, sana lumihis dito yan kasi kawawa naman yung palay namin nga nakatayo pa. Kapag natapos ko ito dito, dadalhin ko yan sa bahay. Doon ko yan eh, ano. Hmm, sayang. Hmm, mabigat pa yung butil niya. Oh. Ibig sabihin, maganda pa sanang bag... Pag na, napagiling ito, nabilad ito, maipagiling, maganda pa yung ano niya, bigas niya. Kasi ang variety nito mga ka-idol, Inki. Inki ang variety nito. Sergeant siya. Yun. So, kawawa. Yung nung inano ko ito mga ka-idol, tinali-tali, nung una niyang natumba, hindi pa ganito yan, nakatayo pa yan. Tulad ng iba dyan, oh. Yung dire-diretso ng pag-ulan, ayun, wala na. Dinaghanan na sa ng ulan, wala na. Ito na, oh, naano na yung mga puno niyo. Kaya masayangan ako eh. Kasi makakuha din ng isang kilo yan, hindi lang.
Ayan mga ka-idol, oh. Tingnan nyo. Punta tayo dito. Ayan, unahin lang natin yung mga nababad sa tubig na hindi na kaya na abutin ng reaper, na makuha ng reaper, kasi kapag nababad sa tubig wala na. Ayan, gagapasin natin yan. Yun pa mga ka-idol, oh. Pinangbalik-baliktad ko yan. Kaya mamaya babaliktarin ko pa rin yan para ipatayo-tayo ko para sakali tumayo pa siya mga ka-idol. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo. Pinag ano ko na lang siya mga ka-idol eh. Kasi wala, tumba na to mga ka-idol. Ayan oh. Unahin ko na yan yung mga natutuyo na. Dito tayo magsimula sa ano, sa dito pa punta doon, pa punta doon mga ka-idol. Ayan mga ka-idol oh. Ito, nababad to ng gusto mga ka-idol, natumba to oh. Pinatuyo ko lang siya, ayan oh. Nababad pati yung ano niya, yung puno niya. Kaya yan oh, tuyong tuyot. Ayan. Wala na yan, di na yung madadali ng reaper. Ito, uunahin natin yan. I-gagapasin ko, aanihin ko. Hanggang dito yan mga ka-idol oh. Yan oh. Maganda sanang pamagas na pamutil niya oh mga ka-idol. Mm. Kaya lang nadali ng ano eh. Nadali ng bagyong Nando. Ayan oh. Okay mga ka-idol, at uh, hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat. Ngayon. At uh, umpisahan ko na na ito. Eh, umpisahan ko na na pag-ani ito. Iaahon ko na yan mga ka-idol kasi baka may dumating pa na bagyo na Paulo dumating. Wala na, mabababad lalo sa tubig yan. Okay. Thank you for watching mga ka-idol. Doon tayo kaya galing kanina. Mm. Yun pang kasama niya oh. Hindi kasi pa pwede mga ka-idol eh. Marami pang gaberde oh. Mm. Alanganin pa yan. Okay mga ka-idol, hanggang dito na lang video ko. Bye bye.